Naglulukuhan tayo. Kasi hindi talaga twenty pesos ang presyo. Ang actual na presyo is forty-two to fifty-two pesos ang kilo. Kaya lang sinagot ng gobyerno yung uh, twenty-two pesos or thirty-two pesos as the case may be from the na ibabayad sa source ng bigas para lang makapagbenta sila, para lang ma- mapatupad nila yung kanilang pinangako na hindi naman pangkalahatan.
Sir Jay, nako, kaabang-abang, bago ko lang ipasa kay Partner Admar, kaabang-abang po itong uh, budget hearing nga ng uh, twenty twenty-six uh, national uh, budget. At nabanggit din ng Pangulo na sa kanyang uh, talumpati kahapon na hindi niya aaprubahan ang kahit na anumang budget na hindi alinsunod sa plano ng gobyerno para sa sambayanang Pilipino. At uh, siyempre, eh, this...
Na, napaka-general na statement din.
Uh, opo, opo. Pero, uh, Sir Jay, uh, sino ba ang hawak kayo ng uh, appropriation, kung may idea ka?
Oo.
Committee?
Wala, wala pang ano eh, wala akong kasi, kasi uh, ewan ko kung totoo ha, kasi noon bago pa yung session nung kahapon, may mga horse trading akong naririnig.
Wala pa, no? Mm-hmm.
Uh, political horse trading na hindi natutuloy si Tarpulano tumakbo bilang speaker dahil ibibigay sa kanya yung Appropriations Committee, uh, o kaya yung isa naman uh, i-accommodate bilang isang uh, chairman ng Accounts Committee, because these are two of the three, two of them, five siguro more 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 pa uh, anong tawag niyan, uh, mabibigat na committee na gustong hawakan ng sino mang congressman, no? Eh, yung maging chairman ka ng uh, Rules Committee, uh, which becomes the majority floor leader, maging chairman ka ng Appropriations Committee dahil ikaw may kumpas kung paano ilalaan yung pera ng gobyerno. Pangatlo, Accounts Committee dahil ikaw may hawak ng pera ng buong House of uh, Representatives, ibig sabihin lahat ng congressman maninikluhod sa iyo. No? And then Public Works Committee kasi nga yung nangungumisyon. No, I mean, diretso na natin sabihin, wag na na tayo magpaligoy-ligoy pa. Uh, source of corruption, no? Uh, yan ang mga ano, yan ang mga committee na talagang choice committee na talagang inilalaan niya para doon sa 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 Bisaya pa, sa mga duol sa dughan ba? Uh, Admar.
Mayong uh, buntag, uh, um, uh, uh, Sir Jay. Um, dito po sa twenty pesos na bigas, no?
Good morning.
Um, natugunan, uh, meron daw at uh, sabi niya palalawakin.
Meron ba? <laughs> Oo.
Uh, meron daw ilalaan na isang daan at labing tatlong uh, bilyong uh, piso. Kontento na po ba kayo uh, rito or mas nais ng ating mga kababayan na yung Usual na pagpunta nila ng palengke, kahit saang tindahan, makakakita siya ng uh, twenty pesos na bigas at hindi lang yung sasadyain mo na pupunta ka sa mga Kadiwa Center. Though, sa pangako po ni uh, uh, Marcos uh, Junior, one hundred thirteen billion pesos, maraming mga uh, Kadiwa Centers, mas magiging malawak na Luzon, Visayas at Mindanao. Katuwang nila itong uh, um, lokal na pamahalaan kasabay ng pagtitiyak na walang mananamantala dahil hahabulin niya ang uh, lahat ng mananamantala dahil ituturing niya itong economic uh, uh, sabotage, uh, Manong Jay.
Sabotage. Okay, linawin natin ha. Kung totoong merong twenty pesos, ito yung, ito yung programa, Admar, ng twenty pesos. Meron diyang bahagi ng pondo kasi ang actual na presyo ng bigas is anywhere between forty-two to fifty-two pesos. Yun ang actual na presyo ng bigas. Paano nila na ibababa yan sa twenty pesos? May subsidy ang N F A. Hindi ko, hindi ko na matandaan kung magkano, kung thirteen pesos ba, ano. May subsidy manggagaling sa local government. Okay? May subsidy galing sa gobyerno. In other words, yung one hundred thirteen billion, pera din ng taong bayan yan, babayaran yung gobyerno kung sino man yung kina-, pin-, binila nila ng, ng bigas para maibenta nila ng twenty pesos. Ni, naglulukuhan tayo. Kasi hindi talaga twenty pesos ang presyo. Ang actual na presyo is forty-two to fifty-two pesos ang kilo. Kaya lang sinagot ng gobyerno yung, ah, tw-, tw-, twenty-two pesos or thirty-two pesos as the case may be from the na ba, ibabayad sa source ng bigas para lang makapagbenta sila, para lang ma-, mapatupad nila yung kanilang pinangako na hindi naman pangkalahatan. Because believe me you, if they, if they say now that they are going to put up one thousand five hundred Kadiwa centers all over the country, maniniwala ako na talagang magbebenta sila ng twenty pesos. But the reality is, they only have, ipalagay mo na, eighty-five. eighty-five centers. Ibig mo sabihin, yung nasa kilometer ninety-two, pupunta sa kilometer zero just to buy twenty pesos na bigas. Wala. No, so, linawin ng, ng Pangulo, yung one hundred thirteen billion or one hundred thirty billion na yan, ano ba yan?
Kasi kung yung perang yan, Admar, ibinigay in the form of subsidy sa pataba, sa, sa uh, punla, no? Sa binhi. At doon sa uh, pagpapagiik at pagpapagiling ng palay, at pagkatapos mabibili ng ano, iba-buy back ng gobyerno yung palay at uh, sa a certain price para makapagbenta sila ng twenty pesos, then that is the correct approach. But if this is going to be a direct subsidy in ex- uh, to buy uh, rice, well-milled rice, from sources that we do not know. Of course, uh, everybody knows kung saan nanggagaling yan, ng mga, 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 mga kliyente rin ni First Lady uh, Marcos, no? Yung karamihan sa mga smuggler at saka sa mga uh, importers ng bigas. Pero sabi ko nga, kung talagang tunay na ang pagtulong ng presidente ng Administrasyong Marcos sa mga magsasaka at sa taong bayan, then yung perang ilalaan dyan, ilaan sa pag-support sa magsasaka, sa magtatanim ng palay, para nang sa ganoon makapagbenta tayo ng murang bigas sa mamamayan. Admar.